Sa one hundred million ng Twitter followers mo matapos mo. Ladies and gentlemen, concert sweetheart, Anne Curtis for Igiling Giling.
Baka ipatawag na naman ako ng M T R C B nito.
Wa- wa- wala, walang ano, walang ano dito, live. Mm. Ah, ah. Igiling giling. Yung gusto ko yung version mo may vibrato, ha? Yung parang ano. Pero ay, gusto niya, gusto, oh, nag-request pang puta, ayaw daw, pero nag-request, oh.
Ay, hindi po! Ballad po! Ballad po ako, ballad.
Ugali na yan! Kunyari, ayaw, pero kinakausap yung mga writer sa Showtime para magsingit ng song number. Kung anong kinakapal ng lipstick niya, siyang kinakapal ng mukha ng babae ito pagdating sa pagkanta. Tingnan mo, ayaw, pero nag-request, gusto daw ballad. Oh, ballad pala eh.
Mama, sorry ah.
Okay lang, ano ba? Kaya ka nga naipanganak dahil namaga din yan dahil.
Igiling, giling, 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 igiling mo ng mamaga.
Thank you so much. I love you. And Baby Shasha, Ryan, and Jet Madela.